Nangyari dito, matraffic. Ay putik oh, kaya pala oh. Alright, so mga kapatid, no, nandito tayo ngayon, binabaybay natin tong kahabaan ng Marcos Highway. Mayroon tayong nadaan na isang aksidente, no, motorcycle bumangga doon sa SUV dito lang sa may Pagray. Mukhang nakainom yung rider. Ayon lang doon sa obserbasyon ko, doon sa mga tanong ko sa kanya, parang nakainom, no? At saka kahit si yung isang barangay tanod doon kanina, observation niya na nakainom itong si kuya, lasing daw. Nangyari dito, matraffic. Ay putik oh, kaya pala oh. Bagsak oh. Ano, okay lang? Okay ka lang? Sige, sige. Oh, yung pera mo. Nalaglag na oh. Ayan, yan, yan, yan. Ayan, yan, yan. Sige, stay ka lang dyan. Tatawag tayo ng rescue. Madadaanan ko mamaya yung pulis doon. Ha? Oh, hindi, okay. Diyan ka lang muna, diyan ka lang. Ano, mama sa'yo? Sino tinatawagan mo?
Ang bilis ng takbo eh, ang bilis ng takbo ko eh.
Kaya ngayon.
Ang bilis ng takbo niya. Bilang kanya ako, bagal ang takbo ko.
May tinatawagan ka?
Bayaw ko.
Barangay sana o di kaya pulis eh. Wala kasi dito eh.
Umano siya eh.
Ay, ito si madam oh. Ma'am, may kontak ka? Nakatawag na? Bumangga dyan eh oh. Ay, ito, mayroon ng angkan. <coughs> Simplang. Patawag na kayo ng pulis? Tawag kayo ng pulis.
Pulis na, sir. May pulis na, pababa na po.
Ah, okay na. Diyan oh, bumangga sa dyan. Mukhang nakasunod siguro dyan. O mukha, ano to eh. Mukhang may alak eh. Saan masakit mo? Okay ka lang, okay lang. Stay ka lang dyan ah. Eh, nakainom ka ba? Oh, sige, hintayin mo na lang yung ano, rescue. Tawag na sila. Sir, dito ka. Dito ka. Yung traffic doon sa kabila, nandito naman si madam. Ayan oh. Dito na ako, alis na ako. Sige, sige.
Total, meron namang mga traffic enforcer na dito. Ayun, may pulis na pala, oh. Alis na tayo. Sige, sige po. Nandun na sila, kumpleto na. May mga pulis naman na. So kawawa talaga. Sa sobrang bilis siguro ng motor, eh pedestrian kasi doon, nagminor itong kotse. Ngayon, maaring bumangga sa rito sa may left rear fender ng kotse. Kaya yun, simplang siya. Nakita ko rito tuhod at saka yung mukha, yun ang may mga tama. Mukhang nakainom yung nakamotor. Kaya talagang iwasan talaga natin uminom, no? Tapos mag-drive. Kasi hindi natin kalkulado yung takbo natin kapag meron tayong karga, no, mga kapatid. Yun, nakikita naman natin, conscious naman si Kuya. Sumasagot naman sa mga tanong natin. Tsaka nandun na yung police. Nandun na lahat. Ang hinihintay na lang pala doon, yung ambulansya talaga. Kaya si kailangan yun si Manong. Kailangan talaga i-rescue ng ambulance yun.